Coach Tim Cone bibigyan ng parangal dahil sa magandang performance ng ating Gilas Pilipinas. Justin Brownlee na injured at bagong koponan ni Kai Sotto nagpakilala na sa Division 1 ng Japan B-League. Sa kakatapos lang na laban ng second game ng Koshigaya Alphas sa Emperor's Cup kontra sa kupunan ng Sunrockers Shibuya na pinangungunahan ng main center ng national team ng Japan na si Josh Hawkinson, ay nagpakilala na nga ang Koshigaya Alphas sa Division 1 ng Japan B-League. Ito nga ay matapos nilang tambakan ng Shibuya sa third quarter at makikitang pumapalag ang laruan ng mga imports ng Koshigaya Alphas, kasama na nga ang Asian import na si Kai Sotto sa mga imports, malalakas na imports ng Shibuya. Yun nga lang ay may mga maninipis na tawag ang referee kontra nga sa ating pambatong si Kai Sotto na yung pinakahuli nga ay noong nagkaipitan sila ng import ng Shibuya kung saan siya dapat yung nakakuha ng foul dahil hinila siya nito pabagsak, pero si Kai Sotto pa ang natawagan ng offensive foul na naging dahilan para magtabla lang sa 71 ang score ng Koshigaya Alphas at Sunrockers Shibuya at mapunta sa overtime ang laban. Hindi na nga umubra ang Koshigaya Alphas sa dulo. Dala na din siguro ng pagod at pagkawala ni Kai Sotto sa loob dahil nga na-fouled out na siya doon sa questionabling offensive call sa kanya. Magkagayon man ay masaya pa din ang Koshigaya dahil nabigyan nila ng magandang laban ng malakas na koponan sa Division 1 ng Japan B-League kahit kakapromote lang nila sa B1 mula sa Division 2 ng Japan B-League. Sa ibang balita ay makakatanggap naman ng parangal ang head coach ng ating Gilas Pilipinas na si Coach Tim Cone dahil sa husay na ipinakita nito sa paghawak niya sa ating national team na Gilas Pilipinas. Kabilang sa mga naging bagong achievement ng Gilas Pilipinas under Coach Tim Cone ay ang pagiging gold medalist sa Asian Games sa Hangzhou, China na mahigit ng 6 na dekadang hindi nasusungkit ng Pilipinas. At nang talunin ng ating Gilas Pilipinas kamakailan lang ang malakas na kupunan ng Latvia na pang number 6 pa sa FIBA World Ranking. Diyan nga sa ginanap na FIBA Olympic Qualifying Tournament sa mismong home court pa ng Latvia. Makakasama ni Coach Tim Cone na naging recipients din ng President Awards ng PBA ang mayor ng Bulacan, Bulacan na si Vergel Meneses, isa sa mga legend, no, ng PBA, at hopefully madagdagan pa ang mga achievement ni Coach Tim Cone at ng ating Gilas Pilipinas. At sa kakapasok lang na balita ay na-injured naman ang ating naturalized player dyan nga sa Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee sa naging laban nila kagabi kontra sa NLEX Road Warriors. Iika-ika at namimilipit sa sakit si Justin Brownlee. Hindi ko alam kung saan nangyari to. Parang nabasa ko over fatigue, no? Pero hopefully, hindi naman ito malala para makapaglaro pa rin siya sa laban ng Gilas Pilipinas sa November kontra sa New Zealand at Hong Kong. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.